Ito guys, meron tayong aayusin isang L E D T V na thirty-two inches. Ang naging problema daw niya guys ay nawala ang kaniyang display. So try natin siyang i-power on. So ayan. Ayun, umilaw na ng kulay blue. Ayan. So ibig sabihin niyan ay nag-power on na siya pero wala siyang display. So dapat lalabas na yung kaniyang display pero wala. So try natin siyang, ayan, tapikin natin yung kaniyang L C D. So wala siyang backlight. So ibig sabihin nito guys, hindi umilaw ang kaniyang backlight. So dalawa lang ang problema nito guys. Yung kaniyang inverter sa backlight ay hindi gumana or ang mismong backlight niya ay pundi. So tara, buksan natin. Ito na guys, nabuksan na natin siya. So ito yung pinaka buong motherboard niya. Converted na pala ito sa universal board. Ito yung pinaka main power supply niya. Ito, itong may guhit na ito. Ayan. Ito yung pinaka main power supply niya. Tapos ito dito, yung pinaka motherboard niya. So dahil sa hindi umilaw yung kaniyang backlight guys, dito tayo sa kaniyang backlight driver. Ito, converted na rin, nakamodify na ang kaniyang backlight driver. Kasi itong backlight section niya, itong inverter niya dito ay nasira na rin. So ito na yung nilagay na backlight driver. So dahil sa nasi dahil sa hindi umilaw yung kanyang backlight, baka nasira na naman ito or mismong mismong backlight niya ang may pundi. So ang gawin natin guys ay ito, may backlight tester tayo dito. Ayan, backlight tester. Kunin natin itong wire na dito, itong wire na ito, kunin natin tapos ilagay natin dito sa backlight tester kung uilaw ba yung backlight natin. So ayan, ilagay ko muna siya guys. So ito na guys, nakabit na natin yung ating backlight tester dito sa kanyang wire papuntang backlight. Ito yung wire niya na positive. Ayan, nakakabit na siya dyan. So ayan, nakakabit na. Tapos ito yung negative. So ito yung ating backlight driver, itabi muna natin dyan siya. So nakasaksak na yung ating T V. Ayan, tingnan natin yung indicator light niya. Umilaw ba siya? Ayun, may kulay red na siya guys. Ayan, umilaw na siya. So i-power natin yung ating T V. Tapos tingnan natin kung mag-blue ba siya doon sa loob. Ayun, nag-blue na siya. So ibig sabihin, nag-power on na siya. So i-power on natin yung ating backlight tester para mag-power on yung backlight. Mag-ilaw. Tingnan natin kung may display ba siya.
Kung may makita ba tayong no signal. So ayan guys, may no signal oh. Yun. Yan, no signal. So ibig sabihin guys, okay ang ating backlight, walang pundi. Ang pro-, ang may problema nito guys ay itong kanyang backlight driver. Ito, itong backlight inverter niya. Sira na ito guys. Ito siya. So ito yung papalit na, papalitan natin. Magpalit tayo nito. So i-power off muna natin yung ating T V. So ayan, itong backlight tester natin. Ayan, naka-reading tayo ng twenty-one point seven volts. So i-power off muna natin siya. Tanggalin natin itong kaniyang backlight driver guys. Ito siya. Palitan natin siya. Kasi ito yung may sira guys, kaya ayaw umilaw yung ating backlight. Ito siya. Yan. So palitan natin ito. Tapon natin yan. Tapos tanggalin natin itong backlight tester natin. Itong wire na ito guys, ito yung wire na papunta doon sa loob. Ito siya. So papalitan natin siya ng backlight driver guys. Ito yung ipapalit natin guys, ito yung nineteen watts na bulb, L E D bulb. Ayan. L E D light. Ito yung ipapalit natin guys. So tanggalin natin ito siya. Ayan. Ito. So dito tayo mag-connect. Tignan natin kung maganda ba ang kuha nito. Dahil sa sira ito guys, ito siya. Sira ito. So ito yung ipapalit natin. Pero parang medyo malaki. Malaki siya masyado. Ito na lang siguro isa. So ito na lang ang ipapalit natin guys. Itong Firefly na fifteen watts kasi malaki kasi itong isa. Hindi siya kasya dyan. So ito na lang. So nabuksan ko na siya guys. Ayan. So ito yung mga pinagbabawal na teknik guys. Kung hindi ilaw yung T V nyo, sira yung backlight driver niya, ito na lang ilaw ng ating tahanan. So ayan. So ito guys, nabuksan ko na siya. Tapos tanggalin natin ang sa loob niya guys. Ayan. Ito. Katirin na lang siguro natin ito.
Yan. Sisirain na natin ito. Kasi ito yung gagamitin natin. Iba din pala ito kasi bilog. Bilog siya. Pero mas okay ito kasi maliit. So, ayan. Tanggalin natin. Ah, ang sa loob pala ito. Itong isa. So, ito pala yung sa labas niya. So, may screw. Tanggalin natin yung screw niya. Dahil pag masira itong backlight driver niya dito guys, dito sa pinaka mainboard niya, ito yung pinaka backlight section niya. Dito mo ikabit yung wire na ito sana. Itong wire na dalawa, itong positive negative. Pero nasira ito guys, nasira na siya. Namumundi siya ng ilaw guys. Paglagay mo dyan, pag on, pag power on mo ng T V, pupundihin niya yung ilaw doon sa loob. So kaya kinundim natin siya. Ito na yung pinalit natin. Itong ilaw ng ating bahay. So ito, tanggalin natin yung sa taas, itong cover niya. Yan. So ayan yung pinaka L E D niya. Ayan. Ito sa loob. Tigas ito. Wala kasi akong cutter. Maliit yung cutter ko. Ayan. Sayang itong cutter ko. Masisira itong cutter ko. So tanggalin ko muna guys para hindi haba yung video natin. Pakita ko na lang maya. Ito na siya guys, natanggal na natin. Ayan, ito yung sa loob niya. Ito. So ito siya guys. Ayan, ito na siya guys. So itong may nakasulat dito na positive, negative. Ayan, may positive, tapos negative. Ito yung ikonekta natin dun sa wire na papuntang backlight dun sa loob niya. Sa positive tapos sa negative. Tapos itong dito, ito yung sa A C niya, yung sa sasakan. Dun, dito to i-connect. So i-connect ko muna siya guys.
Pareho lang sila nung dati niya guys. Ayan. Pareho lang sila oh. Ito yung sira. Tapos ito yung bago. So i-connect ko muna siya guys. Ito yung sa A C cord niya. Itong two twenty volts. So ito yung unang, unang ikabit natin. So ganyan. So ito. Ito yung unang ikabit natin dito sa kanyang, okay lang ito guys, kahit baliktaran pwede. Kasi wala namang negative positive nitong sa easy sa kuan, sa saksakan, sa ano, sa A C cord niya. Yan. Tapos itong isa dito rin. So ayan. Okay na siya. Tapos itong sa kanyang backlight, ito yung may negative at positive. Ang negative dito sa, unahin natin itong positive niya. Ito. Ito mayroon namang nakalagay dyan guys na positive. Yan. Tapos ito negative. Yan. So okay na siya guys. Nakalagay na yung ating backlight inverter or backlight driver. Ito na yung maging backlight driver niya. Yan. So dito na lang natin siya ilagay. Gamitan na lang natin siya ng double-sided na tape para hindi siya magagalaw. Yan. Ito may double-sided tayo. Lagyan natin siya ng double-sided para dumikit siya dito. Yan.
Mm. Ayan. Mm. So ayan, naka double sided siya. So try natin siya guys kung okay ba yung ginawa natin. So tanggalin natin itong ating backlight tester kasi wala na itong gamit. So ayan, nakakonect na siya. So i-power on natin yung ating T V. So ayan, naka-plug in na siya. Ayan, so ayun, may ilaw na siya na indicator light, yung kulay red. So ayan, i-power on natin dito. Tapos kukulay siya blue. Ayun. So tingnan natin kung mayroon ba siyang display. Ayun, mayroon na siya guys, Sony. So okay na siya guys. Ayan. Kulay blue na siya. Ayun, yung signal niya. So ibig sabihin okay na siya guys. Ito yung ginawa natin kanina guys na pinalitan natin ng backlight driver, itong bulb na Firefly. So ito siya guys, pag saksak natin ng easy cord, diretso na itong iilaw guys kasi wala siyang relay. Pag saksak natin ito, kaya lalagyan natin siya ng relay guys. Ito siya, itong relay na twelve volts relay. Tapos transistor na one one eight. Tapos fifty-six na resistor, ayan. Resistor na fifty-six K. Tapos ito, transistor na one one eight. So ito na yung mga wiring guys. Ayan, niready ko na yung mga wiring natin para diretso na. Ito siya ang magre-, mag-relay guys. Pagsaksak ng easy cord, hindi, hindi siya agad iilaw. Pipitik muna ito guys bago siya iilaw. So ikabit natin yung mga wiring niya guys. So ayan, dito natin siya ilagay. So ayan. So ito yung mga connection niya guys. Ito guys, ito yung wire na galing sa easy cord. Ayan, ilapit natin. Yan. Itong yung wire na galing sa easy cord, dun sa two hundred twenty volts. Dito yan siya sa gitna. Yan. Yan siya sa gitna. Ayan, oh. Tapos ito yung twelve volts niya guys na stand, uh, standby dito. Dito natin ilagay sa diode kasi ito yung twelve volts niya.
Yan. Tapos ito ay dito sa kanyang backlight driver. Dito sa backlight driver, itong dito sa nilagay natin na bulb. So ayan. Tapos itong galing sa transistor guys, sa kanyang emitter, ito yung magiging ground. Ito yung ground natin. So dito na tayo maglagay ng ground guys. Ito. Dito, ayan, dito sa kanyang tuner, antenna. So ayan, ito yung ground natin. So ayan. So may ground na tayo. Tapos ang pinaka-importante guys, ito yung magre-relay. So dapat da, sana guys dito yan sa loob, dun sa panel, dun sa kanyang fuse sa twelve volts. Pero pagod na kasi akong magbaklas guys, maraming tornilyo, tornilyo na tatanggalin. So dito na lang ako kumuha ng twelve volts guys. Yung pag magka twelve volts siya, pag i-power on mo siya yung switch. Dito siya guys sa kanyang L V D S. Papunta rin ito ng, ayan, papunta ng panel or top board, yung sa L C D natin. So ayan na guys yung mga connection niya. Susubukan na natin guys kung magpipitik na ba yung kanyang relay. Magtutunog ba siya ng tak, ganyan. So i-plug in natin yung easy cord niya. So ito yung easy cord guys. So, i-plug in natin dyan. So ayan, tingnan natin kung mayroon mo siyang standby power na kulay red. Ayun, nagkakulay red na siya. So i-power on natin dito sa kaniyang switch. Yan, yung power niya. Kung pipitik ba siya, may pipitik ba yung relay niya? Uy, ayun, tumunog siya guys. Pumitik siya. So tingnan natin kung may display na ba siya guys. So ayun guys, may display siya. So ito na siya guys, nabalik na natin siya, natakpan na natin. So i-final test natin siya guys. So ayan, i-power on natin dito sa remote. Ayan. So ayun, naglumabas na si Sony. Tignan natin. So ayan, may display na siya guys.
Bahagi ng Dasmariñas, Muntinlupa at Parañaque, pati sa Bacoor at dito sa Cavite, na huwag munang inumin o ipanluto ang tubig mula sa kanilang gripo.
So ayan, okay na guys. May display na siya.
Mag-aabiso raw sila kapag ligtas ng inumin ang tubig mula sa gripo.
Ayan. Yun lang ang naging problema niya, ang kaniyang backlight driver.
Um, right now, we are monitoring the quality.
So okay na siya guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.
Natin na nag-improve naman na siya. Itong past.